Mukhang tamang sinasabi ng ilan na nasa gitna ang pagsisisi. Bakit kamo? Ay umakyat ka ng bundok para malaman mo. Eh paano kasi, of course, ang pinakamahirap na part ay yung aakyat ka talaga, 'di ba?
Ay, wala pa kaming anak.
Eh lalo na madulas, ah, maputik, ah, mabato, mataas, ah, matarik.
Ilan po anak?
So, yan yung mga ganon, guys. Pero, of course, ah, may disclaimer naman sa dulo. Of course, pag nakuha mo, nakita mo yung pupuntahan mo, tanggal lahat ng stress mo. Pero, yun nga, ah, sa una, yun talaga, maghihirap ka. Talagang hahanapin mo siya, pupuntahan mo nga eh. Siyempre, di ba? Kailangan mong uh, maghirap bago siya mapuntahan. Lalo na ako ay ang aking hinahanap ay mga waterfalls at dadaan ka ako talaga ng bundok. At uh, okay lang yan, exercise na rin ng katawan. Pero guys, ang saya ng experience na to guys. Talagang wala kang wala akong ipagpap hindi ko siya maipagpapalit sa anumang bagay guys eh. Oh, tignan niyo naman, no? Uh, well, oh, di ba? San ka pa? Ang ganda ng uh, waterfalls na ito. Sobra.